Wow! Wow! Uy! Uy, gising! Ay, ang ganda naman ng duyan mo ah. Ayos ah. Huh? Uy, tignan nyo to guys, oh, yung duyan niya oh. Ayan, winelding lang dito oh. Yan, ganyan oh. Papunta dito. Mapapansin nyo mayroong dugtungan dito tsaka dun sa kabila para tinatanggal. Ba, kahit saan mo siya pwedeng dalhin oh. Grabe. Oh, sarap buhay ah. Ano? Okay ka lang? Okay ka lang dyan? O sige, matulog ka na muna. Naistorbo pa kita. Ano lang, titignan ko lang itong ano mo ah. Yung duyan mo ah. Oh. Dito guys oh. Ganito lang. Pag itinali mo lang yung duyan dyan. Oh, di ba? Ayos. Dito oh. Madali lang siyang dalhin kasi natatanggal. Natatanggal dito yung tubo tsaka doon sa kabila yung tubo. Kaya kapag si Pasyo ay nagpunta doon sa bukid, meron siyang pagkakabitan ng kanyang duyan. Oh, ayan guys, oh. Yan yung itsura ng ano. Oh, di ba? Ayos. Dito lang yan sa bahay namin. <laughs> Oh, di ba? Saan ka pa? Kahit saan mo dalhin yung duyan mo, okay lang. Kasi lalo na ngayon, mainit yung panahon. Oh, di ba? Kapag sumilip na yung araw diyan, ililipat mo na lang. Oh, di ba? Hindi gaya nito. Pag sumilip na yung araw, nakapix yung duyan. Nandiyan dyan pa rin. Maghahanap ka pa ng puno kung saan mo isasabit. Oh, di ba? Oh, dito. Dala-dala mo na yung pagsasabitan mo. Oh, di ba? So, ang ginamit nga pala na tubo dito ay ano ba to? One half yata to. O, hindi naman. Dos, di dos yata to na tubo. Yung ginagamit sa ano, mga bomba na gripo. Oh, yan. Pwede na, matibay na. Oh, di ba? Oh, yan. So, yun lamang po tayo mga idol. Bye-bye.